Si Andrea Brillantes na nga ba ang susunod na Jezebel? Kamakailan nga ay nag sa paglangoy itong si Andrea. nag siya hindi lang sa paglangoy kundi pati na rin kung paano pigilin ang hininga sa ilalim ng tubig. At pagkatapos niya mag ay makikita natin siya kung gaano siya kasaya sa kanyang natutunan dahil masusubukan na niya ang kanyang nalalaman sa paglangoy pagdating sa dagat. Oops! Teka, mukhang nag enjoy ka na sa nakikita mo ha. Wala pa tayo sa exciting part. Ang susunod na eksena ay makikita natin kung gaano kagaling sumisid si Andrea.